Hello everyone mga ka Masbate! Ngayon nga pong araw ay mangunguha tayo ng uling sa putik at tama nga po ang inyong narinig, uling sa putik, at ilang taon na nga po ang nakakalipas ay pwede pang igatong. At heto na nga po tayo sa dagat at handa na nga po tayo manguha ng uling sa ilalim ng putik. Kaya naman, kadina! At ito na nga po ay nagsimula na nga ako maghanap. Dito lang nga po ito sa aming baybayin dahil dito nga po kami nakatira malapit sa dagat. Sa ibabaw pa lang nga po ng putik at buhangin sa dagat ay marami na ako nakita. Dahil nga po kagabi ay malaki yung alon sa dagat kaya naman nabungkal nito ang sa ilalim at napadpad sa ibabaw. Kung ganito nga po palagi ay mas madaling makakakuha dahil hindi masyadong mahihirapan sa paghahanap. Sa paghahanap nga po nito ay kailangan mong talasan ang iyong paningin. Uy, sinong hinahanap mo? At yun nga po dahil nga po sa maitim na maitim na yung kulay nito dahil nga sa gawa sa matagal ng panahon na nakababad sa putik ay naging kulay uling na ito. At katulad nga po ng uling na kadalasan natin ginagamit sa pagluluto ay grabe rin po yung apoy nito kapag iginagatong. At ang kagandahan nga nito ay matagal itong maubos. At dahil matagal na nga maubos, tipid pa sa gastusin. At syempre, kung gusto mong makatipid ay pwede mo itong gawin, lalo na sa mga nakatira malapit sa dagat. At sa panggatong nga na ito ay malaki rin na naitutulong nito sa pagtitipid dahil syempre sa halip na ibili mo pa ng panggatong ay pwede ka nang malibre, lalo na nagmamahalan na ang bilihin sa ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiyaga sa paghahanap at pagbibilad nito. Di naman kasi pwede na gamitin mo lang na di mo paghihirapan. Uy, ayun. At bata pa lang nga po ako ay ginagatong na namin ito. Dito nga po yung mama ko naghahanap kahit papano ay makatipid dahil nga kung bibilhin pa ay mas lalong magagastusan. At ang sampung piso ng kahoy na panggatong ay halos isang lutuan lang ng kanin ay ubos agad, ay talagang grabe naman. At habang nga abala ako sa paghahanap ay heto na nga itong dalawang magkambal na kanina pang sunod ng sunod. Sabi nga nung isa ay gusto raw niyang tumulong kaya naman hinayaan ko para kahit papano ay matuto. Pero alam naman talaga natin na kapag pumunta sila ay laro lang yung gusto. At yung isa nga ay todo taas ng short na ayaw mabasa ng dagat kaya ayan ginawang brief. At para nga maalis naman ang pagod sa paghahanap ay nagsitakbuhan muna kami. O diba, doble pagod. At ayan nga ay kulang pa raw kaya nag-iya ulit ito magkambal na magsitakbuhan ulit. Oy, tama na.
At pagkatapos nga ng kulitan na iyon na hinugasan ko na nga muna dito sa dagat itong mga nakuha kong uling sa putik para nga mas madaling maalis yung putik na nakadikit at mas madali siyang malinisan. At pagka-uwi ko nga sa bahay, agad kong inilipat itong uling sa putik sa batya na may malinis na tubig upang nga linisan. Iyan nga po ay brinash ko na upang nga po maalis yung putik na nakadikit dahil nga po kailangan siya maging malinis upang mas maganda siyang igatong. At para nga po malaman kung okay na ba o malinis na, kapag nga po maitim na maitim na yung kulay kahit wala na yung putik gaya nito, ay okay na. Ayan nga po ay medyo maproseso lang pero di naman ako masyadong naiinip dahil sa gawain ito ay parang naglalaba ka lang naman. At heto nga po habang abala ako at seryoso sa pagbabrush, ay talaga nagawa pa ng mama ko magbiro sa bagay na talagang kinakakatakutan ko.
Sige, ka kapawa daw.
At dahil nga po sa pangyayari na iyon ay talagang kinabahan ako at parang nga nalaglag yata yung puso ko. Uy, mukha naging broken yarn. At dahil sabi ng mama ko ay prank lang naman, abay tuloy ang laban. Pagkatapos ko nga po mabrushan, ayan po yung naging itsura niya, maitim na maitim po pa rin kahit wala ng putik. At pagkatapos nga ng pagbabrush ay binanlawan ko ulit para nga mas maging malinis talaga at maalis yung alat dahil nga matagal yan nakababad sa putik at dagat. At iyan nga po ay ibabad lang sa tubig ng ilang minuto bago kunin. At para nga po naglalagabgab sa apoy ang iyong pagluluto ay mas mainam na banlawan ng maayos. Ito nga pong uling sa putik, ito nga po yung kahoy o balat ng kahoy sa dagat na matagal na nga pong panahon nakababad sa putik kaya naman naging ganito yung kulay at itsura niya. Pero kung hahawakan nga po ay matigas siya na parang hindi man lang nababad sa putik o dagat ng ilang taon at di nga siya kumukulay sa kamay di gaya ng uling na kadalasan nating ginagamit. At ayan nga po ay tapos na nga tayo sa ating pagbabanlaw. Ngayon naman nga po ay atin naman itong ibibilad. Mas maganda nga po kung mainit na mainit talaga yung panahon para mas madaling matuyo. At ang limit nga po ng araw na pagbibilad nito ay tatlong araw para mas tuyong-tuyo at mas magandang igatong.
Sa pagbibilad nga po ay mas magandang hiwalay-hiwalay sila para mas madaling matuyo. Pagkatapos nga po ay pwede na natin diyang hayaan ng tatlong araw. Makalipas nga po ang tatlong araw ay pwede na natin kunin yung uling at igatong. Ayan nga po ay tuyong-tuyo na ang ating uling sa putik at kitang-kita naman po natin na di siya madumi sa kamay kapag hinahawakan, kaya naman malinis siyang gamitin. Ayan nga po at atin na itong iginatong, makikita nga po natin na maganda itong panggatong dahil nga po sa apoy nito at talaga namang makakatulong ito sa pang-araw-araw nating pagluluto. Talaga namang makakatipid na ay makakatulong pa, kaya naman kung meron din ito sa inyong lugar ay maaari nyo din gamitin.